Hi guys, third day na natin, last day na natin dito sa Baguio. Going to Botanical Garden tayo. Katapos lang natin mag-breakfast. Ayun na. Paano tayo Botanical Garden? Commute lang uli. Madali lang naman mag-commute dito. Yung sakayan ng pa-botanical, same lang yun as dun sa Mines View Park. Kasi dadaan naman ng botanical yung mga Mines View. Ito, yung mga jeep dito. At dyan yung sakayan ng pa-Camp John Hay. Tayo naman dun sa may Session Road. Sa may PNB. Dito, dito. Ang galing ah. Ang karamihan ng mga taxi dito, mga Innova eh. Oh. Ito yung Burnham Park. Tapos dito tayo sasakay.
Ano yan? Bago ba yan?
Yan, dito yung sakayan. Dito sa Land Bank. Oh. Ayun guys, andito na tayo sa Botanical Garden. Entrance dito, 100 adult, 25 sa mga kids. Yan. Ito yung bilihan ng ticket. Entrance. Yung pumunta tayo dito ng Semana Santa, di na natin to nadaanan kasi sobrang daming tao. Kaya sinadya natin to ngayon. Kasama yung mga bata. Yan. Hello! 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 Last punta natin dito, anong year? 2018?
2018.
Oh.
Last 5 years din.
5 years. Na rin.
Ang galing oh. Oh, may mga bago pala sila dito. Ay, nai-rails mo yan. Maganda yan eh. Yung tunnel na yan eh.
Mama, wait! Mama, Mama, wait!
Daan ka na lang dyan.
Ayun na, dito kuya. Dito kayo dito. Oh, sali kay kuya, tatlong bata. Oh, kasi kuya muna pala muna mag-isa.
Dito tayo, tita.
Kuya daw muna mag-isa.
Tita.
Dito, dito. Makita kayo sa picture.
Ganda oh. Oh, ang daming elephant. Ayun.
Tara, punta tayo.
Mamaya, wait lang. Picture muna.
1, 2, 3. Baril naman yan. 1, 2, 3, smile. Sali, ano, sali ako? Picture naman tayo dito.
Sa elephant.
Apo, pupunta tayo doon mamaya.
Look up there. There's the house.
Walk lang, walk lang.
Hi, elephant. Oh, mo. Papa, my baby elephant.
Opo.
Your mama elephant. Daddy elephant.
May picture ako dyan, Max. Tignan mo.
Papa, ito
Opo.
Ayan, oh.
Para kang nasa China. China yata yan eh. Oh, oh, China.
Opo, China. Opo, China tayo yan.
Uy, may panda doon sa dulo. Ang laki.
Saan? Yung panda.
Ayun oh. Silip mo. Mga zodiac. Zodiac signs.
Si mama yung mama.
Oh, go. Up, dahan-dahan. Huwag mag-uunahan. Hindi kailangan mag-unahan.
Mike, kailangan ako niya hawak. May hawakan mo doon. Hindi now.
Sige, una ka. Walk lang ha. Videoan kita. Ba't ganyan lakad mo? Uy, si Kung Fu Panda.
Panda.
Saan tayo punta? Pasok na tayo ng cave.
Opo. Ay, cave, oh.
Baka biglang magsara ha. Hindi ba? <laughs> Hala.
Mo.
Hala. May mga ano. Hala. Ba't nandito to?
Ayan o, kitang-kita yung design o. Ayan o. Oh, upo na, upo na.
Upo na, upo na.
Tuturo kay tita niyo.
Wow.
I can't.
Hala.
Excuse pa.
Ano to?
Isang 1 tsaka isang 0.6.
Ma.
Hi guys.
Yan na guys. Tapos na tayo dito sa botanical. Pauwi na tayo. Ay hindi. Pumunta muna tayong palengke. Bumili tayong pasalubong.
Saan tayo bibili ng pasalubong?
Ang angas nito. Yan. Ang ganda. Hanapin natin si Maxine. Mak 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 Maktin! Nasaan ikaw, mak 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 Maktin?
Papa, nagtatago-taguan tayo.
Tatago-taguan.
Papa. Ihahanap natin si Martin dito.
Ah, doon hindi pa tayo nakapunta doon sa kabilang.